Hanggang dyan ano, ka na ba talaga? Yung ML mo na yan, malilintikan ka! There is no coincidence in this world. May isang batang mahiling maglaro ng ML. Siya ay nakatira sa tabing dagat kasama ng papa niyang mangingisda at kanyang bunsong kapatid. Ako si Akay ang magkukwento ng buhay ni... Bojo! Ano? Naglalaro ka na naman? Isang game lang ng ML pa. Anong isang game? Halos maghapon ka na naglalaro. Wala ka nang nagawa sa bahay na to. nag ka pa ba? Yan, ML pa. Di ka tumulad sa akin, kuya. Pagagaling ko ng school, tutulong muna kay tatay. Di tulad mo, puro ML lang. E di ang galing mo pala. Wala bang uli pa? Wala masyado, anak eh. Mangingi sana ako sa'yo ng pang project ko sa school eh. Ako din pala. Pa, may project din ako. Ikaw, Bojo? May project? Eh, pang ML mo lang. Ba naman? pang-bili mo lang ng skin eh. Tigilan mo nga ako. O, oh, Bunso. Salamat pa. Isang araw, win streak na sana si Bojo, pero kaya yan, kaya yan. Lagi panalo pa to. <laughs> tapos na, tapos na yan! Nice one! Kunti, tore, tore, tore! Nice! Hanggang dyan ka naman talaga! Yung KML mo na yan, malilintikan ka! Ano naman? Alam naman dito kung magaling! Ano rarating mo dyan? Naikita mo yung kapatid mo, nag-aaral, nagsusumi ka para may tayo sa buhay. Malay mo, balang araw. Makatulong din tong skills ko sa akin. Abay, mawawala na lang ata ako sa mundong ito. Wala ka pang nararating. Makakabawi ah, din ako sa iyo pa. Dumating ang panahon na nagkasakit ang papa ni Bojok. Hello, anak. Medyo may kamahalan yung gamot ko ngayon, na. Ah. <coughs> kabisita ka ba? Nandiyan ka pala. <coughs> Pasensya na pa. Galing kasi ako sa event. Dumiretso lang ako dito kaya medyo natagalan. Ganun ba? Ang beses ko na rin tinatawagan ang kapatid mo. Pero... <coughs> <coughs> hindi raw siya makakapunta may mas importante daw siyang gagawin ayos lang yun pa nabili ko na rin yung lahat ng kailangan mo um, kamusta ka naman? sabi ko sa'yo pa nakabawi <laughs> <laughs> din ako na eh sa kananak eh. sa mga nagawa ko noon sa mga nasabi ko pwede mo okay lang yun pa tama na ba? di na tayo nag-iyakan may nangalan tayo sana wala pa. Dito na rin lahat ng kailangan mo. Salamat. Inom ka na ng gamot. Ah, inom ka na ng gamot ko. Wala ito tubig, ha? Saka lang. Nga pala. Saan <coughs> mo na kuha pinambili mo nito? Dahil sa hilig ni Bojok sa paglalaro ng ML, naisipan niyang palaguin ito at magsimulang maging content creator kasabay ng pag-aaral niya. Lingid sa kaalaman ng kanyang papa na sa tuwing madaling araw nag-aaral si Bojok. Kasabay nito, ang pag-usumikap din niyang maging isang content creator. Unti-unting nakilala si Bojok at nagkaroon ng oportunidad na ipagpatuloy ang pagiging content creator. Sa ML, pa, Kung nag-enjoy ka sa video ito, iboto nyo na ang team ko, ang team ha, ha halo halo. Kasama ko dito si Lux, Kams, Nika at Jayat. MOBB Win Big sa Taginit.